Kung rental business ang papasukin mo, dapat meron kang lease of contract, mapa-apartment man yan, ah, room for rent, and even bed space. Mas maganda may lease of contract din. The lease of contract, like for example, ah, apartment. For the apartment, for me, ah, six months contract. Why six months lang? Ba't hindi one year or two years? Kasi ganito yon. Napansin ko, six years kasi ako sa apartment eh. Isa ika fourth months, na nandun yung tenant, doon na nag-start yung mga problema like late payment or minsan may bisyo pa na nagiinom. So, nakakaistorbo din kasi sa iba pang mga tenant. Katulad nito, tabi-tabi yung unit. So, pag nag araw-araw may nag-inom dito sa unit one, rinig na rinig din sa unit two at pati na rin sa unit three. So, kawawa rin naman yung mga katabing unit. So, kaya six months contract ang prefer ko kung sakali mang babalik ako sa isang apartment business ulit. Pagdating naman sa transient house business, hindi naman kailangan ng kontrata. Kasi sa transient house business, ang meron ka dito is uh, booking confirmation. Sa booking confirmation naman kasi, naka-indicate na doon kung ano yung pinag-usapan nyo, until when lang mag stay dito yung mga guests mo. The time, the date, naka-specific naman doon eh. Saka pag transient house naman kasi, advance payment naman yung guest before checking in and fifty percent naka, may down payment na sila bago mo naman i-reserve yung unit.